Hello guys, good morning, good afternoon. Magandang hapon, magandang madaling araw, magandang gabi, all over the country. Welcome back to my channel. Ito na po si Ka Merlyn, Agimatera, Healer, Ritualista. Kumusta po kayo? Shoutout sa inyong lahat. Sa mga baguhan dyan, paklik sa bell. At pasubscribe na lang mga people. Huwag niyo po sana skip ang ating ads para marami kayong matutunan at makikita sa larangan ng agimat at mutya sa karunungang lihim. Bago ang lahat, maraming maraming salamat sa inyo. ten thousand subscriber mahigit na tayo. Salamat, salamat sa ating pagtangkilik muli mga people. Kumusta? Ang ating pag-usapan, panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos ang aking video. Tiis-tiis na nyo oh, konti yung mga advertise natin, people. So, sa babaeng agimatera, panoorin nyo, legit po tayo. Dahil ang kadalasan sa atin puro mga, mga lalaking mandirigma na makapangyarihan. Tayo naman ay babae lamang. Simple, kalikasan. Inang kalikasan ng taglay natin, people. So, dito na po tayo. Umpisa na po natin tingnan at kilatisin kung anong mga bertud nito, anong mga kapangyarihan ng mga bato na ito. Kung ito ba'y ordinary lamang o ito ba ay kakaiba sa lahat ng mga bato. Dito muna tayo sa isang garap, ah, sa mga kahoy. Ito po ay radya kayo, ito po ay lagpasan, no? Ah, ilawan natin yan, people. Ito na po tayo, people, sa ating ah, lagpasan ng mga kahoy. Yan po ay lagpasan, no? Yan. Mapapansin ninyo yan. Lagpasan po to. Up, yan. Kita nyo na lagpasan ang kahoy na ito. Ito po ay Radya Kayong Dilawan, mga people. Yan po ang Radya Kayong Dilawan na lagpasan ang ilaw pagka nilawan mo ng cellphone. Ito naman ang pasumbalik na pendant, na uh, ipit mo lang sarili mo dito sa dulo. Pwede rin sa mga uh, nanggagamot. Ito, pasumbalik agad yan. Automatic na rin po ito. Pagka ito'y idiniin nyo sa pasyente nyo, tama lang diin, wag naman sobra. Tamang diin kung saan masakit, ay automatic na babalik ang gawa ng mga mangkukulam. So, ito namang isa, people, ito ay uh, dito natin tingnan. Ito naman ang Radya Kayong Pulahan na mayroon pa hulmang krus sa gitna na maliit, no? Ang mga ito kalikasan, mga people, ang mga kalikasan, mga ganyan, ay automatic na general round protection po sila, no? Uh, bira, na mayroon na rin akong, mayroon na rin, ano pa naman to eh?
Meron naman din po ako mga inaano dito, sorry po ah, kasi may tumawag bigla. Meron din tayo ditong kalikasa, ah, sinag-araw. Na-distract tayo kay may tumawag. Alis muna sila. Ito sinag-araw, no? Sinag-araw na kahoy. Maganda yan ang sinag-araw, maganda sa hanap buhay at protection na rin yan. Ito naman ay libon na kawayan sa lakas at itaguliwas, no? Marami na rin akong mga binablogs tungkol sa mga yan. Ito kakaibang kahoy, ibinigay lang din po ito sa akin ng kaibigan nating manggagamot, agimatero din. Ito naman ay, ito naman people ay pulupot na kahoy, no? Pulupot na kahoy ito. Maaari pwedeng gamitin sa gayuma at sa negosyo. Ito naman ang sinukuang kahoy, people, no? Sinukuan. Alam naman natin yan, pagdating dito sa mga cruises na yan, sinukuan ang tawag natin dyan, mga people, sinukuan, okay? Alam nyo na yan kung para saan. Pinakita ko lang sa inyo, people. Dito naman tayo sa bato na nagiging kahoy. Yan. Marami-rami klaseng kahoy na naging bato. Ito, ganun to. Kahoy na naging bato. Ito naman itim, kahoy na naging bato. Nagiging dignom na siya. Oh, ito rin, kahoy na naging bato. Ang kahoy na naging bato ay protection din siya, tibay sa katawan. Ito naman mga people, ito naman ay mutya ng nangka. Buto ng nangka na naging bato. Alam naman natin kung para saan yung mutya ng nangka sa lumi, halo, ha, lumiyak, ah, ano ba yan? Sa pampaakit, pampalakas ng negosyo, pampabango ng business, may gayuma at may taglay din na proteksyon yan, taguliwas. Hindi ka tatamaan ng bala rin yan, taplis lang. Kasi alam naman natin na pagdating sa nangka ay madulas yan, di ba? Oh, yan din. Lahat proteksyon, lahat. Pagkadating sa kalikasan, lahat na, nandoon na lahat, kumpleto na silang taglay. Ito naman ang Diamante Negra, pangbaon. Ito naman ang bato na nagiging kahoy. Ewan ko kung ano to. Bigay lang din po siya. Ito, nangka. Nangka ito, people. Tingnan mo, nangka. Nangka na itim. Buto na nangka na itim. Tingnan mo. Yan ang ano, nangka. Buto ng nangka pero itim, no? Kakaiba yan, people. Ito naman ang ating mga shell. No? Mga shell yan. Yan ay pampaswerte sa pangkabuhayan, mga people. Marami tayong shell. Oh. Ito, pilipit. Ah, malakas sa negosyo to kasi ipo-ipo. Yan, mga mutya ng shell. No?
Yan, sa negosyo rin. Lahat ng mga nandito, pwede nyo i-screenshot. I-screenshot nyo people at ipasa nyo sa akin kung gusto nyo palimusan. Pinapalimusan ko rin ang aking mga gamit. Ito naman ang mutya ng apoy, bilog. Ito naman ay kakaiba. Oh. Mutya din ng nangka yan, pero mayroong iba. Ito naman ang pangil ng kidlat. Oh, diba? Sa dagat din yan, ganda niyan. Ito naman ay sapatos ng duwende. Mm, diba? Ganda. Ito naman, ah, lagpasan yan. Mm. Mutya yan, people. Sa gayuma ito. At lagpasan, gayuma, oh, mukhang ano, uh, hiyas ng babae. Yan. At ito naman ang hiyas. Ito, ito, ito. Mga ganito, people. Uh, mutya ng hiyas ng reyna ng langgam. Mga ganito. Ito naman, bato ara. Ito naman ay, uh, ano yung uod na yun? Ito namang puti na to, sa linta yan. Mutya na linta. Ito namang mga batik-batik people na bato, sa negosyo yan. Maganda sa negosyo yan. Mga batik-batik na yan. Tapos meron din akong nag-iisa na lang bulaklak na bat na kahoy yan. Itong, ito naman oh, ganda. Hindi na maisa-isa natin kung ano eh. Diba? Ito, ipo-ipo. Yan ang ipo-ipo yan. Pampalakas lahat yan. Ito, ganda niyan people. Kakaibang mga rare stone. Ito, halo. Mutya ng apoy at lupa. Ito naman sa linta din to people. Mutya ng linta. Ito naman yung mga ano na to. Magandang klase. Marami sinag-araw. Tamilok. Mutya ng tubig. Yan, may ano pa sa loob oh. Ito naman people, ang mga itong klase na to ay leklay ng dagat mga people. Ayan, leklay ng dagat. I-screenshot mo lang kung alin ang magustuhan mo dyan. Kung mayroon kang type na leklay ng dagat, itim, or ito na mayroon pang sinag-araw, or itong puti na leklay. Ito, itiman na leklay, itim na leklay, at dilaw na leklay. Yan. Ganda niyan people. Oh. Pampaswerte po ito. Nanganganak na nanganganak business mo dito. Sa trabaho, pampaamo, pampasunod, protection na rin. May halong protection na rin yan. Ito, bato na crystallize. Ito naman, ten element. Ito naman, batong ipo-ipo. At ito naman ang Na, bulalakaw. Ito naman ay nyugnyugan. Ito naman ay tatlong uh, tres pico na buto. No? Napakaganda niyan sa protection people. Bakit? Tres pico na buto na magkabilaan talaga yan. Solid ang protection mo dyan. Saka sabi nila ito ay puso ni Maria. Ito ay nyug-nyugan. Ito naman ay naalog na. May naaalog na rin dyan. Ito naman ang bayuko na protection sa bala. Lahat naman yung mga nandito people ay protection sa bala din. Lahat ng mga ganyan natin. Marami pa po akong mutya ng nangka. Oh, napakaganda po ang aking mga mutya ng nangka. Solid po yan lahat. Original, legit po lahat ang aking mga uh, ano. At ito pala, pakita ko sa inyo. Buto. Ah, kahoy na ipo-ipo. Wala po tayo nakukuhang ganito gaano. Ako mayroon ako nito. Ito, kahit nakawang ka, ikot ng ikot lang siya sa loob ng bahay mo. Hindi na makalabas. Ito naman, para akala mo kakaiba itong mga ano na to. Para akala mo tawas, crystallized. At marami din tayong mga uh, ano, yung buto. Gumamela Celis, mga people. So, maraming salamat people. Naway marami kayo natutunan sa ibinahagi ko sa inyo. God bless po sa ating lahat. Pagka gusto nyo po ako i-P M, P M nyo po ako sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Tapos, P M nyo ako, screenshot nyo lahat ng mga nagustuhan nyo. Okay, bye!